Nganong naa man kas may pultahan, anak? Unsay rason sa bata nganong naas may pultahan? Unsay rason ni Bibi Papi nganong naas may pultahan? Bakit nandyan ka sa may pintuan, iho ko? Papi, nganong naa ka dinha sa may <laughs> Magawas ka? Ha? Mugawas ang bata? Ngano mugawas man? Say good morning to your viewers na, guys. Today is September 2, 2025. So this is Papi's update, mga palangga. Nandito po siya sa loob ng bahay. Gusto na niyang lumalabas, guys. Mugawas ang anak. Bless usa mama. Taga Santo ah. Di mo bless? Bless mama. Ah, di mo bless? Bless mama. Taga Santo anak ko. <laughs> Di man ni magpa-bless ni Mama Lisa. Oy, ngano mangigka ni oy? Unsay rason nga di magpa-bless ang bata? Ha? Gusto na mo gawas? Di pwede mo gawas ang bata kay wala pa init. Kusog pang hangin. Di pa pwede mo gawas ang bibi ko. Nakasabot ang bibi ko? Ayan po guys, good morning. Kumusta po ang inyong morning dyan? So today is September 2, 2025. This is Papi's update ngayong umaga. So nandito kami sa loob ng bahay. Yan, magluluto pa ako ng ulam namin, guys. Mayroon pong manok, gagawin ko pong tinola. So ayan, si Papi guys gustong lumabas. <laughs> Mamaya ko na siya palabasin. So good morning, good morning. I love you all. Ayan, thank you for all your support, guys. Happy Tuesday. Yan po si Papi. Nagtatampo na naman. Nagtatampo na naman si Papi, guys. Gustong lumabas. Huwag mo na lalabas ang bata, ha? Si Papi, huwag mo na lalabas, ha? Kay hangin ba ya, anak? Kisaron, anak. Hala. Nay tao sa ilang Ate Charina nimo, anak. Nay tao sa ilang Ate Charina nimo, oh. Naglibod og kuan, anak, karneng baboy, anak. Oh, anak.
Hala, anak. Nagtabi sila, anak. Oh, anak. Paminawa. Paminawa, anak. <laughs> Chismoso man ka, nak, oy. <laughs> Chismoso man ka. Diha lang ka? <laughs> Eh, ha? <laughs> Klaro kay ka, anak, naminaw ka, anak. Chismoso gini mo, nak, oy. Ka chismoso na mo lang gid nimo, pangga ko. Grabe chismosohan ni butaa ka. Wa na nilakaw na, anak, nanlibod na, anak. Oh, anak. Yan. Thank you for watching, guys. This is Puppy's Update.